Yan.
Yan oh.
Ito ang putol niya. Oh. Okay. Sorry, ipasliyo ko din.
Wow!
Kaya, yan. Para pangkain.
Wow, laki oh. Ay. Salamat po. Ayan mga ka-dragon, good afternoon. Ngayong araw mag-harvest tayo ng repolyo. First time to dito sa Mindoro na may nakatanim ng repolyo. Mabu- nabubuhay rin palang repolyo dito. Ay, darsan nyo guys! Kunam kailan magmagdad kwa. Actually, nakapag-harvest na sila. Lalate tayo ng dating. Wala na Kuya Uyay.
Ang munting repolyohan. Huwag ka muna partner na lang magbuhat mo.
Ito oh. Lang lalaki.
Hello.
Tapos na rin.
Ito, magpitas ka eh.
Oh, doon daw ante oh. Tinirahan kayo ng lima.
Tiniram ko talaga sa'yo.
Limang piraso.
Hello. Ano lang ba yan? Kuha lang ba?
Mukat eh. Kala ko marami kaming harvestin. Ito oh, sayang oh, sira.
Doon, sa likod na lang. Huwag doon sa mahuot.
Doon sa bandang baba. Walang bawas yun doon.
Para makakambas na po kayo. Kung gusto po nila ng per bundle,
Ay,
Ba't hindi niyo parvestin lahat, Kuya Uyay?
Hindi pa kaya mga dalawang oras pa.
tapos kung gusto man po nila ng kilo, pwede rin kung may mag-order ng
Hmm. Ayan oh, ang dami na oh.
Oh.
Doon sa bandang baba doon, dyan, maputi na.
Kahit konting-konti
Kailangan nyo man lang ito.
Ayan oh.
Oh.
Pangatlong harvest na nila to.
Sa ba ipungot mo dito ah?
Ay, di ibig sabihin, doon lang sila nag-harvest.
Oh, sino?
Oo.
Akalain mo no, akala mo kunti lang eh.
Tinatamaan ko na.
Yan.
Ayan oh.
Yan, pakanta kayo.
Ito ang putol niya, oh.
Ayun, ante, ang putulin mo.
Ito na.
Kabasol tayo.
Hindi, ganyan lang. Putulin mo lang din. Putulin niyo lang yan. Madiministra natin man, ah. Hindi na namin ministra yan. Kay, kainin na ito.
Ito pwede na to, ah.
Yan. Kahit tusok mo lang yan, baliin mo na yan. Yan, putol na.
Nagkamumami nga bulong na.
Hmm. Okay. Sorry, ipasliyo ko din.
Wow.
Alam,
May mga ilang kilo yung ganito, Kuya Uyay?
madi mabaling nga luto nata bulong na nga natangkan.
At kalahati. Ay, hindi pwede.
Kalahati.
Ala, pagkape mo na.
Tara na. Sige, ganyan talaga yan. Hindi mo lang na.
May order sa inyo ang Kuya Uyay ng ano?
O, uh, sampung bandel.
Sampung bandel. Diyan lang sa may palengke.
Um, Monte Claro. Kay...
Si Jason siguro.
Ah, kay Jessa.
Hmm.
Wow.
Perdi dati sa Waking down.
Di ba nang nai?
Bagong linis mga rod jay kukunan na eh.
Madi ama kapag na nang magpirme.
Hmm, yung gumagayang repolyo ko na.
Anaka, tago sa kaso yun, ana.
Kaya nga, ngayon nga lang kami nakakita ng ganyan.
Ah. Kahapon ka, no, isang araw pa, kung pa. Yan, ganyan ang tusukin nila yung puno. Yan.
Grabe.
Hmm, kalalaki.
Wait lang, te.
Yung bunga ipaharap nyo eh.
Three months din ba tong repolyo?
Two and a half.
Two and a half?
Ate Manang. Dapat na yung mga mahal ko kadadakol.
Magpunla kaya tayo, no?
Pwede eh.
Mag-try.
Try nyo lang.
Sabi niya, oh, nagkwan pa kayo.
one eight, one seven. Yung
Wala, hindi mo ikatin ate bulong na. Baka magudamot na.
Oo, kunin ko yan.
Mahirap din magrepolyo, Kuya Oyeng.
Hindi lang.
Gigi, ako na lang magtanggal.
Yung mahirap lang naman yung bago. Pag yung kwan na, okay naman na.
Magalit ka na lang dito, G.
Hindi ko lang makakuan eh.
Pag nakalaman na siyang ganyan, hindi na siya ini-spray. Gaano. Pero pangkain mo. Kaya kita,
Pero guys, yung mga ano, buyer, gusto nila yung saktong ano lang.
Huwag ka na lang magalit sa akin, alam mo naman.
Ganito kasi eh, sobrang laki na to.
Ate na yung katin pa.
thirty-five na nga lang kilo.
thirty-five ang kilo, kuha nila.
Ate na yung kapitbahay.
Kaya,
Ang galing. First time yan dito sa Mindoro, may nakapa, ano ng repolyo.
pinakapan.
Napa, nakapabuhay.
Kailan ka na tumugkuha na na interview na.
Kaya hindi na namin in-sprayan one week na. Kaya kakainin na natin eh.
Ay.
Uwi.
Hmm.
Eh siyempre pag in-sprayan pa namin yan, ako na.
Para safe.
Tama malalaki man ang gano'n yung mama pag matigas. Ganyan na. Pag gano'n matigas.
Gusto ko eh, ante.
Yan. Mm. So.
Pero ante.
Yan. Yan. Tusok, bali. Yan. Madali. Ito ah. Yan na, tusok na yung puno niya na yan. Sige, tusok.
Hmm, balik ka.
Nandun na yung finished product ko, kasama na yun doon.
Alam ka talaga.
Hmm, di ba nagbabatid tayo, Day?
Hindi, adi mag-
So, ayan guys, pa, ay harvestin ulit nila to kapag may pa-order.
Sa isang araw ulit, pag may nag-order, hmm, kayo na magtibat nito.
Mm.
Hmm.
Balikan natin to.
Isang buwan na yan.
Hindi kasi ikon eh.
Ispiran ko ito mamaya.
Kasi biglaan lang yung ano sa kanila order.
Oo.
Kaya biglaang pitas sila.
Kaya biglaan din yung
Kaya biglaan lang rin kami. <laughs>
Na-late tuloy kami.
Wow, laki oh. Kaya lang ano, parang magaan siya. Hindi siya siksik.
Pag ganito man.
Ito
Ayan, doon ang mabibigat.
yung finished product ko mamaya.
Oh, tara doon. Okay na to, Kuya Uyay.
Tama na to eh.
Okay na.
Pinatry lang nila tayo magpitas kung paano ba harvestin ang repolyo.
Dalawa tayo, ante.
Yan, dito naman tayo. Binabalot nila ng ano, dyaryo.
Finish na na.
Muna.
Pero meron?
Kailangan balutin pa ng ano, dyaryo.
Sit-sit pang pala dito eh.
Asan ba si Kuya Edgar dito? Ay, yung pala eh. <laughs> Sikat po kayo sa Monte Claro eh, charot. <laughs> Ayan daw yung magaling maggulay eh.
Hmm.
Baka i-share nyo naman yung ano nyo po, sikreto nyo.
Ngayon, check engine ngayon eh. Sa bus
Balutin lang, di ba? Ay, basbas lang daw.
Sa ulo lang niya.
Panata daw.
Ang awa ang Diyos at mga
Ganito kaya?
Ganyan o.
basta pagbuti mo.
Yan, ang baliktad.
Wala din na may antay di pwede na.
Ganun lang.
Parang kon lang.
Natin po. Bulin pa, lagi papaya.
Wow, sila pa. Hmm, ganun.
One, ante, one. <laughs> Sa daming ano oh, sigarilyas.
Kanina pa tawag ng tawag daw sa iyo yan.
Ito na. Hindi,
Paro.
Hindi tuloy namin inabutan.
Yan, ang paro.
yung malaki para hindi sayang yung kon.
Ito, kalalaki oh. Hmm.
Siguro. Sarap to igisa.
Tulungan niyo ako, tulungan niyo kami magtinda.
Sige eh.
Sige.
forty lang po ang kilo.
Sila, sila kapitana.
May kapitan naman lahat ito.
Ah?
Kita lang yan.
At mag, magsurot tayo, no?
Matyaga mag ano yan eh.
Kay kapitana.
Matyaga ma mabait ka.
Si kapitana ka?
Matyaga yung tao na yun.
Il- ilang kilo po yung isang red bag na yan?
Kita nagi,
eleven po yun.
Hmm.
kita nagi antaya.
Opo.
Opo.
eleven kilos.
Magkwan talaga yon.
Suki po namin yun.
Ay, ure, ure kwa, ure malung
Tapos thirty-five lang te ang kilo?
forty, ay,
Kuha sa inyo?
Siya nga.
ka.
forty pa ang bigay namin.
Ay, forty po.
Ure malunglong ka.
Hindi lang mabal.
Pero sa kanya, thirty-five kasi bulyo.
Wow.
Oh, kasi wholesale.
Kahit yung, yung mga tinda niya, sige lang.
Malungkot.
Matulungan niyo, matulungin niyo, matulungin.
Mabait po yun.
Kaya nga doon kami nagkukuha ng bitaw namin eh.
Oh. Shout out kay Kapitana.
Uy.
Ay, sorry.
Kaya sunod yung nyo na si Kapitana.
Sa akin nga tipid.
Ah, hindi naman, hindi na matalo yan.
Huwag na si Kapitana.
Siya naman po yung hawak doon eh.
Mabait kasi yun.
Data na.
Yun na nga.
Yung asawa niya.
Hmm, mapayatan data sa ata.
Minsan ko lang siyang naka, ano,
<laughs> Dikit ng dikit. Atras pala ng atras.
Tunay taon, sabi niya.
minsan ko lang siyang nakausap eh, mabaitan na ako sa kanya.
May dubli anti ata eh. Hindi.
Nagulay na talaga itong
Hmm.
Sabi na ito.
Hmm.
Bilhin tayo dito kasi pinagpo kami kasi umami mo nagbalbal ka.
Aray.
Ano kasi tayo?
Ito ang masarap sa ano. Yes, ang isda.
Isang linggo na hindi na sprain to. Pangkain na talaga to. Safe, kainin. Safe kainin to.
Safe kainin kasi wala na siyang spray.
Sa sunod, Kuya Wing, sayote naman.
Ay, pwede sana kung may buto tayo dito, no?
Kunin mo na ng ano eh.
Ano lang, ganun, kadali-dali palang itanim yung ano na yun.
Para bagyong gulay, itanim mo na dito yung bag, mga bagyong gulay.
Bigyan nyo ba, bigyan nyo ba kami ng buto dito, oh?
Alam nyo na eh.
Ililipat natin ang bagyo dito.
One.
Bili na lang tayo ng club, ito bago bigay natin sa kanila. Patanim ka na dito kay Kuya Uyo.
Eh, kahit karpa,
Tayo eh!
standing partner.
Bawi nyo na rin yung gastos dito.
Ayos na rin, nakabawi na rin.
Sa amin nga yung pinagbibilan nito, hindi man ito hindi man
Hmm.
Ano bili?
Kay Ate Kathleen din pala
Okay.
Madam Kathleen, shout out daw
to eh.
Madam Kathleen, ah, oo nga ako.
oh.
Nandito na eh.
Ate Kathleen, di mo man sinasabing may repulyuhan ka pala, oh.
Kathleen, nandito na kami sa bukid mo.
Hindi mo sinasabi meron ka parang ganito?
Wala kang abutan, madam.
Hindi sila nakapunta dito.
Mula nung harvestin na, hindi na nagpunta. Nung hindi pa gina-harvest, laging nagpunta.
Pinapadalhan lang namin sila nung kahapon.
Malaki ang kanila.
May most outstanding financer kami.
Bukat pa.
Hmm. Si madam.
Oh, si Engineer.
Minise.
Engineer Meneses.
Ng financer.
Na, madisdispose. Siguro may pa-order din si Kapitana.
Opo.
Meron daw sa kanya.
Meron, meron siyang ano, order.
Siguro.
Yung online niya raw ito eh.
Oo.
Hmm.
Saglit lang sa kanya, ano yan, maubos. Tawag niya sa mga ano niya, puntahan na rin dun sa kanya.
Karating pa ng kanto eh.
Sa bait niya kasi, <laughs> dami niyang suki.
Nang tawag ba doon nung yung kaila...
Oh, Dario, Dario.
Tira na yung kuko ng Tiligaya.
Wala eh.
Magdaan ka mamaya kay Auntie Pibe.
Oo.
Kakapalinis niya pa lang eh. Patingnan tayo.
Uh,
Oh!
Aroy, nadali na
Layo-layo mo
Ayan.
apakan.
kamahal pa naman.
<laughs> Wala na eh.
May pa-repair naman daw po yan eh.
Ba, mahal.
Sabi ni Lola Pibe, kalilinis ko lang sa'yo, sira agad.
Saan daw kayo ipa-repair niyo?
Pag ano na sa sa plato.
Pare-parehas ba sila ng barangay?
Ay, isa yan. Ah, malaki?
Ay, isang na, ulit.
Ne?
Nako, saan natin dadala eh.
Ba, ibinta na natin dyan eh sa mga magsasakyo.
Pero, pagkita na, nasubrahan namin ng pitas, tama na rin. <laughs>
Kaya, sige na.
Sige na,
Sige na, nakarang kalabasa rin sa kanya tayo nagbenta.
Magsupas na kayo eh kung wala na magbili.
Hmm.
Yung nakarang kalabasa.
Pag sahog na sa supas.
Yun. Ano yan?
Ako kunti na ako.
Grabe, ang laki oh.
Kita na mga bulok na kulay niyan.
Gaan siya. Hindi siya six. Dito lang yan guys sa ano, Barangay Manuot.
Sabi ni Kapitana na, nako.
Katabi lang ng barangay ng Monteclaro. May nakatagong repulyuhan.
Oo,
Tatlong plat lang to pero kadami nyo nang na-harvest ah.
Kaya nga, ito lang yung pinitisan na presyo nila eh.
oo, oo.
Kabilis nyo mag-harvest ah.
Hindi nga namin manood yan.
Hindi mo kalain ganito kadami kaagad oh.
Ano eh, ilang puno sindang, nine hundred.
May mga naiwan pa man.
Yung mga medyo mahihina, yung mga
Maliliit.
Aalanganin pa.
maliliit, yung mga hindi na
Ah, meron pa oh.
Yan oh.
overdue.
Ganda ka pang tawa daw na?
Yan, forty.
Pero matigas.
Wala lang yung pang ganito.
Ano?
Pang retail na lang yan, yung natira na yan.
No. Huh? Pang ulam, mga maliliit.
Hindi na ba ito magtubo kaya o yan? Ganyan.
Magtubo, magtubo yan, oh, yung mga sariling niya.
Matubo, ang dami doon also yung una. Yung, oo, pero maliliit na lang siya.
Ayan. Ito. Oo. Hindi ito.
Ah, ito oh.
Ah. Yung kanya.
Kala ko pag nakunan mo na siya, wala na, wala na.
Hmm, meron pa rin siya. Yan, oh, mga yan, oh. Ewan ko magtubo pa yan. Laki pa yan. Kasi
Tingnan nyo eh kung magkukan pa. Ay, ito oh.
Yan, naman na yan.
Mabuo pa kayang repolyo yan.
yes, wala pa. Paper sa
Hindi na ako tulong ko pa natin
Kapitana.
Papa niya rin kay Jessa to.
nalabas siya. Huwag lang magasgasa.
Gas-gas lang naman ang ginaano namin dyan.
Yung unang balat niya lang naman ang kanya.
May kala, ano siguro to.
Ay, talaga.
Kulang isang kilo.
Dadakkelin na si kaya. Nang sidak kanya, dua, dua kasi kadadakkel na. Ito kadakkel.
Sabi ng silingan, hindi ko natikman yun ah.
Wala, kakakuan niya lang doon.
Tatay lang.
Ay.
Ngayon ko lang dinala pa.
Kakahatid niya lang.
Tawagin ko na nga sana kayo.
Paturong ko lang sa pasyente domain.
Hmm.
Kasi di nga.
Balong na nakatulog siya eh.
Kahit gisa lang tong repolyo na to, masarap.
Umang ka lang ka.
Gisa mo sa ano, sardinas.
Bintaan na nga muna. Nagbawan nagkarne.
Eh, di ba piniprito nila?
Ah, tubo na jay. Anak ko tulado ng
Yung repolyo.
Okay na yan, okay na yan.
Trike?
Ay, tanggalin mo yung isa.
Trike.
Ay, okay na yan. Palitan mo maliit. Problema na yan. Naku, wasak na wasak ito pala.
Okay.
Hero. Ano ito?
Santiligaya pala hindi nakain ng repolyo.
Juicy.
Tinry lang nila to guys na magtanim ng repolyo dito.
Kailangan
First try pa lang eh successful na. Bawi na nila yung gastos. Tatlong ano lang to, tatlong plat itong pinagtaniman nila.
Karete. Pagkatubig tayo down, kaya
Pa. Oo. Wala pa.
kinuha na nila.
Dagdagan mo maliit.
Kinuha na nila.
Wala pa?
Ah, ito lang. Liit.
Sawa din. Ito ano.
Sa dulo ko, hindi nag kuha na sa may kuwang kaon.
Ay, ante, umalaki. Ayun.
Ito oh, ano na kasi oh.
Ito pa oh.
Ayun pa pala.
Reject na to.
Ay, reject na to te.
Naikuan mo na sa kuwan.
Oh, pero ano, babalatan din namin siya ng sagad hanggang sa ano,
Pang retail.
pang retail.
Hmm.
Sa tindahan.
Hmm, ito ganyan. Ito talagang reject na yan.
Mga dalawang pitasan pa siguro to.
Yan, ganyan.
No. Masyado daw malalaki.
Ayaw nga nila nung malaki, yung iba.
Dagsa sa kulo.
Hindi niyo basito na.
Malaki kasi ito eh. Oh.
Marami.
Gusto nila yung maliit na siksik.
Hmm, bagyo yun.
Ayun pa, malalaki yun dyan.
Hmm.
Yun yung sinasabi nilang bagyo.
Pag-moving.
Na, at atan nagpupundaw.
Saan?
Wala red bag.
Na masyado sa...
Inokisa natin.
Ano yan?
Pero
Napilakon na yan? Nalinis?
Yan sa sako, lokra na ron.
wala na.
Pati lang bandil na yan.
Dami na. May trenta na yata.
Hala, kaya saan natin dali yan?
Ay, napitas.
Kay Kapitana na daw po lahat yan.
Kunin niya lahat yan.
Hmm, hindi na ko ano yan.
Ayun yan. Yan yaw.
Apat yung vlogger, di apat yung
<laughs> Tagi isang red bag.
Sige, isang red flag.
Santiligaya pa naman hindi nagkakain.
Kahit, naku, saan talaga nagkakain?
Nakaw. Alante, ba't hindi ka kumakain ng repolyo?
Paano na yan?
Kasarap-sarap niyan.
Kahit kay Roach, hindi siya nagkakain.
My goodness.
Ayan ang dapat sana, pero yung pinakamasustansya. Ano.
Lalo sa sopas yan ay nag-imas George.
Ang nga eh.
Tama na?
Ah.
Mm-mm. Tanggalin mo isang dahon.
Ano?
Sinabi mo pa na Kuya Uyeng, nagpa-order kami, nagpan kami.
Ay, bigla man kasi itong order ni Kapitana.
Kunain talaga dito. Kunain ko to.
Para nakapa-order ako daw.
Hmm.
Sunod. Sunod.
Isang post lang yan ni J J.
Pahingi ako ng reject. Sabi niya nga, mamaya bigyan kita, sabi ko rin. Gili.
Ah, kay Kuya Billy nga pala nin kwan.
Pabili ako, sabi niya. Dagdagan ko yung reject.
Ano rin ito mo?
Oh.
Yung kilo.
Oh. Ito. Oh. Yan lang. Reject.
Isa't kalahati.
Isa't kalahati.
Hmm. Isa na lang yan.
Okay.
Hindi buwa.
Hindi ay, isa lang sa akin.
Eh, D J. Dua.
Yan, isa't kalahati din.
Dua.
Bale, limang kilo.
Hmm, bahala na kayo dito sa dagdag niya.
Niligay na ang kanya nga.
Ayaw, may naman ulam yan.
Ito kanya na, Jai.
Kaya kita kabalay na nada ko usang.
Ika, Jai, eh.
Teka lang tuloy.
Yan.
Ada sa buwangan.
Kailangan pa po namin magbenta. Kailangan po namin silang samahan. Wala ko saan bibili na dyan.
So, ayan guys, bali paalis na kami. Sasama daw tayo magtinda ng kwan, repolyo.
Huwag mo nantay ka anong kita.
Opo!
Zero.
Pero kami magtitinda rin.
Ay, dyan na lang kayo para...
Paglok mo sa kanya.
Ayan guys, oh, may <laughs> nakatinda si J J ng isang
Ay, mga ka-dragon, isa na, isa na akong kargador. <laughs>
<laughs> naka isang red bag. Kagaling talaga magtinda yan ni J J.
Baka gumatangkat ni Repolyo Kagawad.
Ano yan guys, free yung isang kilo.
Foreign ay four hundred.
Four, four hundred! four hundred, isang red bag. Opo, may kwan na po to, may free piece ng one kilo. Kaya eleven kilos ito, kagawad. Ay. Ah.
Dalawa tatlong buwan na.
Thank you po, te.
Salamat po.
Ikaw, kagawad. Ah, tawagan niyo sila.
<laughs> Talaga?
Sabi ko sa'yo, Kuya Oyeng, pag, pag ako kasama mo, Kuya Oyeng. Saan niyo ito kinuha? Dito po sa may Kuya, kay na Kuya Edgar.
Kila Ate Kathleen yan?
Dito lang sa may tulay.
Oh, de, sold out.
Ano, kulang pa tayo? Magpa pa tayo? Ayun eh, pasok na na eh. <laughs> Magpakita mo, gilas na.
Pakikandila.
Sige na! Deliver mo na. Oo!
Thank you po.
Salamat po sa bigay.
Okay. five hundred na daw po yan, kagawad. Charot. Sabi ni Kuya Uying, saan na rin yung mga yaw? Naplatan na rin yata.
Nakita niya sa... Ay, bawat tindahan, Kuya Uwi, ang ginahintuan namin. Hindi ko na rin to.
Thank you po.
Thank you, Kagawad! Nag...
Antay.
Tayo, may ginabol tayo. <laughs> Antay!